Pagsusuri sa teatro, si Nikki Valdez ay nagpako ng drama gaya ng inaasahan sa Next to Normal. Ang Goodman ay tila isang normal na regular na pamilya sa ibabaw. Si Padre Dan ay isang arkitekto. Si Nanay Diana ay isang mapagmahal na may bahay at ina. Ang mga kabataang sina Gab at Natalie ay mahusay sa paaralan. Gayunpaman, umiinom si Diana ng iba't ibang diresetang psychoactive na gamot upang kontrolin ang mga labile mood na dulot ng kanyang bipolar disorder. Ang mahinang tugon kamakailan ay nagtulak sa kanyang bagong doktor na si Madden na magrekomenda ng electroconvulsive therapy E C E para sa orihinal nitong produksyon sa Broadway noong dalawang libo at walo. Ang rock musical na ito, na may libro at lyrics ni Brian Yorkey at musika ni Tom Kitt, ay nanalo ng tatlong Tony Awards sa labing isa nominasyon. Nanalo ito para sa Best Original Score, Best Orchestration at Best Performance, by a Lead Actress in a Musical para kay Alice Ripley. Kapansin-pansin, nanalo rin ito ng Pulitzer Prize para sa drama noong dalawang libo ten kahit na hindi ito kabilang sa shortlist ng tatlong dula na isinumite sa hurado para sa pagsasaalang-alang sa kabuuan. Ito na ang pang-apat na beses na napanood ko ang musical na ito. Ang una kong pagkakataon ay noong dalawang libo ten sa Booth Theater, sa Broadway, na pinagbibidahan nina Marin Mazzie, Jeff Danieli, at Kyle Dean Massey. Pangalawa ay ang dalawang libo at labing isa local staging ng Atlantis, na pinagbibidahan nina Menchu Lauchengco-Yulo, Jet Pangan at Felix Rivera. Pangatlo ang dalawang libo at dalawampu production ng Blue Rep sa Ateneo, na pinagbibidahan nina Chris Villonco, Jeff Flores at Tim Pavino. Ang produksyon ng Sandbox na ito ay sa direksyon ni Toff de Venecia. Kasama sa cast na nakita ko kagabi ang pelikula at T V actress na si Nikki Valdez. In her first stage role since The Wedding Singer, Biwa Sham works in dalawang libo ten, Floyd Tena, Benedict Ramos, fresh from his successful stage debut in Bar Boys last year, Jam Binay, Davey Narciso and Jeff Flores. The alternate cast features Sheila Valderrama Martinez, Ave Mariano, Vino Mabalot, Sheena Bellarmino, Omar Odin and again Jeff Flores. Bukod sa pagpapako sa drama na inaasahan sa kanya, pinako rin ni Nikki Valdez ang mga mahihirap na kanta ni Diana. Paos na paos ang boses niya at opening night lang ito, kaya kailangan niyang pangalagaan ito ng may vocal hygiene. Ang bariton ni Floyd Tena ay malalim na nagpahayag ng mahihirap na dilema ni Dan. Walang problema para kay Benedict Ramos ang matataas na tala ni Gabe. Not exactly a fan of Natalie's hair, but Jam Binay simply brimmed with teenage angst. Ang produksyon ng Sandbox na ito ay may mas simpleng hanay kaysa sa produksyon ng Blue Rep. Ang bahay ng Goodman sa isang ito ay wala man lang pader o pinto, apat na upuan lang, ilang hakbang at may screen na lugar sa magkabilang panig, iyon ang buong set.
Inaasahan mong punan ang natitira sa iyong mga ulo, mula sa sandwich scene hanggang sa scene. Ang mga ito ay hindi madaling isipin kung hindi mo pa napanood ang dulang ito noon, at sila ay magiging masyadong hungkag kung nakita mo ito. Alam ko na ang cast ay umaarte at kumakanta ng kanilang puso. Ngunit ang sound system ay napakagulo, kaya ang Pulitzer Prize-winning lyrics ay halos hindi naiintindihan. Ang live band na pinamumunuan ng musical director na si A J Yatco ay isang malaking plus, ngunit ang musika ay maaaring paminsan-minsan ay lunurin ang mga lyrics. Sinabihan ako na ang tunog ng palabas na ito ay isang malaking pagpapabuti kaysa sa mga palabas noong nakaraang araw, kaya nagtitiwala ako na ang mga pagsasaayos ay ginagawa na upang itama ang isyong ito. Ang Next to Normal ng Sandbox Collective ay tumatakbo mula Pebrero isa hanggang dalawampu't tatlo, dalawang libo at dalawampu't lima sa malamig na malamig na Power Mac Center Spotlight Black Box Theater, Circuit Makati. Ang pagsusuri na ito ay orihinal na naipublish sa blog ng may akda. Sabi ni Fred, don't forget to like, share, at I spread ang good vibes. See you in our next video, dito lang sa Celeb Buzz Philippines. Manatiling buzz!